Bulkan sa Indonesia sumabog at nagbuga ito ng mga makakapal at maiinit na abo mula sa bulkan na tumakip sa mga malapit na nayon at sa lalawigang silangang Java. Nagdulot ito ng pinsala sa ilang gusali at pagkawasak ng tulay na umuugnay sa ilang lugar na ito ay puminsala ng libo-libong katao at naapektuhan ang kanilang hanap buhay. Atin itong pag-uusapan, mga kaibigan. Ayon sa mga autoridad, labing apat ang naitalang namatay sa pagputok ng bulkan at mahigit siyam na po ang sugatan at mahigit siyam na raan na ang nailikas ayon sa mga autoridad. Hindi madali ang pagre-rescue sa mga tao dahil sa mga punong humarang sa mga daan. Ang mga autoridad kumukuha ng ilang mga hakbang at naglabas ng babala tungkol sa pagsabog ng bulkan at patuloy naman ang mga pagsisiyasat ng mga volcanologists upang maiwasan ang mga delikadong maaaring mangyari gaya ng paglindol. Alam niyo ba mga kaibigan kung, ang, kung anong bansa ang may pinaka-aktibong bulkan? Ito ay ang Indonesia. Oo, tama ang iyong narinig kaibigan, na may isang daan tatlumpung active bulkan. At kamakailan lang mga kaibigan, pumutok ang isa sa mga aktibong bulkan na ito ay nakapinsala ng libo-libong katao at naapektuhan ang mga hanap buhay. Ano kaya ang sinasabi ng banal na kasulatan dito mga kaibigan? Ayon sa banal na kasulatan mga kaibigan na ating mababasa sa Aklat ni Job, Kapitulo nuwebe, versikulo singko hanggang sais, na siyang naglilipat ng mga bundok at hindi nila nalalaman pagka nililiglig niya sa kanyang pagkagalit, na siyang umuuga ng lupa sa kaniyang kinaroroonan at ang mga haligi nito ay nangayayanig. Kaya mga kaibigan, anumang ating mga naririnig sa mga nangyayari sa ating mundo, ito ay ang galit ng Diyos sa mga tao, sapagkat ang mga tao ay napakasama, sapagkat ayon sa banal na kasulatan mga kaibigan, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib.